Oh, yaw, yaw yung bike mo. Oh. 4, tiga? 4-3? Oh, 4-3, yaw. Oh, kanya, oh, Shimano Enterprise. Oh. Shimano Enterprise. Yang warranty niya, manang? Ha? Wala daw warranty. Wala, ano ito? Parang ano ba ito? Saan ba made to? Philippines? Parang, ay, China. China ito ha. China, hindi Japan. China. Hindi ko alam yung kambyo niyan nga. Yung kambyo niyan. Oh. Yan ba yung Shimano? Ayan, Shimano yata yan, oh. Pero China, ha? Hindi kaya ng Japan. Oh, ayan. Sige, manang, bigyan ng resibo. Ayan. Ayan yung kaya ng kabalyo. Eh, yung resibo niya. Ito, yung resibo. Ayan, ayan, ayan.
Bike na.
6, 6, ano yan? 896 yata, katabi na, 896.
Ay, hingi tayo ng resibo. Walang warranty. Siguro pag bumili dito ng mga appliances niyan, yon, kaka-discount na. Di ba? Ayan, 4-3. Ayan si Manang. Oh. Pero sasakyan ko muna ito. Ha? Ako muna ang sasakay dito bago kayo. Hintay na lang kayo dyan. Ading pakialis mo na yung plastic. Oh, alisin mo na, huwag mo na itali yan. Sasakyan ko na hanggang doon sa parking. Hindi. Ayan o, tatanggalin yung plastic. Sasakyan ko ito hanggang parking ha. Doon na lang kay Jeffrey, nandun si Jeffrey sa parking. Para may service kayo, may service tayo. Dito yan sa Shimano Enterprise. Ewan kung tatagal ng ilang taon niya sa inyo. Pag maingat gumamit, ayan, tatagal yan sa inyo. Kaya ito, kahit inaalis ang plastic. Akala siguro isasakay. Hindi! Sasakyan ko to. Kaya kung gusto nyo bumili ng bisikleta, pambata, pangmatanda, o ayan, narito. Shimano Enterprise.
Hindi ko lang alam kung tatagal to ng isang taon o ilang taon. Dito marami rin dito, ayan. Basta motorbike ka gamit sa mga bisikleta. Meron dito. Ayan, oh, ayan. Oh, malinis na. Tignan natin yung preno. Sa huli ito, sa huli. Ito sa unahan. Oh. No, lalarga na ito. Ayan na lang. Ating. Dito lang. Kaso walang waki. Tanaran. Nandito sa ano, Ugac Sur, Luna Street. Iikot sana ako eh. Dito na inabot ng ulan. Ugac Sur, Luna Street. Is may Jollibee. Yan o, Jollibee. Pero dito ako sa ano, M. Lhuillier. Dito ako sumilong. Yan. Binyagan oh. Nabinyagan sa ulan. Dito ako sumilong sa M. Lhuillier. Ayan, video muna tayo rito. Ang lakas ng ulan eh. Ayan, traffic na. Dito lang yan sa Ugac. Ugac Norte, Luna Street exit. Tapat ng M. Lhuillier. Dito ako sumilong sa M. Lhuillier.
Ikot sana ako eh. Labas nito, ano na. Dito, no, kakaliwa na ako rito sa may traffic light dito. Puntang San Gabriel. Location ni Ka Pisie, Luna Exit, Lugak Sur, Tuguegarao City. Nabinyagan yung ano eh, nabinyagan yung Pelican bike. Nabinyagan. Nabinyagan ng ulan. Oh, ayan oh. Ayan, nakabili ako ng ano. Nakabili ako ng kabayo. Kabayo. Dalawa ang paa, bilog. <laughs> Kabayo ha. Ayan na bike. Bumili ako ng aking service bike. Hindi kaya nung ano, hindi kayang bumili ng motor eh. Ayan na lang. 4,343. Oh, yan ang aking service. Salamat sa donor. Yung donor na tiga ano, tiga Taiwan. Salamat po sa inyong donor sa akin. Nakabili ako ng bisikleta. O, di ba? O. Mayroon na ngayon akong service. May service na ako. Hindi na ako manghihiram. Kasi yung hinihiraman ko, pina-repair ko, tapos minsan hindi ko naman magamit. Kasi pag na-repair naman, eh siyempre, malayong nararating dahil nasa kondisyon na. Kaso, pagka minsan hindi ko magamit dahil wala. Kaya, nakabili rin sa wakas. Salamat sa donor. Ayan. Donor na tiga Taiwan. Di ba? Daming salamat sa inyo. Sana sa sunod, ano naman, motor naman. Di ba? Salamat po. Ayan.